So, alright mga kuragon, so dito na tayo sa terrace. Yan. Sa terrace na tayo magsusuliras. Yan, tatawagan sa atin to suliras. Dito na si Chris, naglalagay na ng pang suliras sa may terrace. So dito na yung susunod natin. So dun sa dulo, sila GR, continue sila sa pagbabakal. Dahil natapos na natin kahapon mag steel deck. So dito naman tayo. Ayan, nagpapaporma rin tayo sa ilalim ng ayan, pinaka tie beam niya dahil nag-additional tayo tie beam para sa poste. Continue tayo sa trabaho. Siyempre, hintay-hintay ng tubo at hintay-hintay ng materyales na ano din, bakal. Na 12 mm para sa paglatag ng ating slab. Para bakalan na sana. So, hinintay pa natin. Di-deliver yun. Dito muna kami, Chris. Tatali. So, bali may kulang na isa. So, dugtungan lang natin yan. Importante, magkaroon na tayo ng soleras dito. Tapos latagan na natin ng steel deck.
Ano ginagawa mo, Rob?
Ha? Bumibelo pa lang eh.
Ha?
Bumibelo.
Ah, bumibelo pa lang. Okay. <laughs> So ayun mga kuragon, natapos na yung ilagay yung poste. Abang natin ng mga poste. So ito pala mga kuragon, mawawala yan. Mawawala ang poste nito dahil sa partition na lang yan. So sa plano wala na yan. Dito lang tayo magkakaroon ng additional poste. Dito banda. Tapos dun sa may dulo na yon. So ito na, naitayo na natin yung mga poste dito. Tapos yun na lang isa yung tinatayo nila. Last na poste na itatayo dahil yung sa dulo kasi, ano naman yun, mahaba naman, halos mga 1 meter pa yung haba. Kaya hindi na natin dudugtungan, paka ano na lang yan, paka flooring, dugtungan natin. So ito yung sinasabi ko sa inyong poste na nawala dito sa ano, dito kasi sa ground floor. Mayroong poste dito sa dulo na to. So ito mawawala na yan. So dito yan. Second floor tayo. Wala na dito. Nawala na. Tapos nagkaroon tayo ng poste dito. Tapos poste rin dun. Yan yung panibagong ano natin, additional poste. So dito na yan.
Dito. Nagkaroon dito tapos dito na poste. So yun, itatayo natin. Pag itatayo natin yan, pag mayroon tayong bakal dito na may ano tayo, may slab na para sa bakal. So doon natin yung itatayo para sa additional. So bali partition lang naman to. Hindi naman ito gaanong ano, kakaba-kaba kasi. Partition to eh. So wala naman yan kumbaga ito kasi magiging bit-bit to ng ating trusses taas. Poste dito, ito. Itong dalawa na to. Yan. Yung dalawa na yan. Kaya pagdating sa biga, magiging biga na rin to kasi partition to ng ating partition to ng ating kwarto tapos CR. So magiging ano yan, bibigaan natin yan. So magiging salo siya ng ating trusses. Yan dito. Ito yung magiging salo ng trusses natin. So dito yan. Ito na yung ginuhitan ko na para sa pag ano, masukat natin. So ini-scale ko na lang yung pagsukat dito dahil ito yung scale niya, 1:100 meters. So ini-scale natin. Wala kasi sa plano yung sukat niya. Mga dito wala sa sukat yan, oh. Walang sukat yan. Kung ano sukat. So kaya ini-scale ko na lang dahil may mga sukat lang yung mga dating poste. So, yung mga dating poste, yun lang yung may mga sukat sa mga poste niya. Pero yung sa loob, walang sukat. Tulad nito, tapos ito, tapos dito. So dito mayroon sa CR, 150 cm. So yan. Tapos yung layo dito, halos ako na lang ini-scale ko na lang siya para sumakto-sakto yung mga sukat niya sa balkonahe or terrace. Maya-maya lang, pagkatapos nilang magtali dyan, so maglilinis sila dito dahil i-prepare natin yung para sa bakal. Yan. So, ang gawin natin dito, ano to, two-way yung gagawin natin. So, syempre, tinatanong rin natin sa boss natin kung ano yung ilalatag dito. So, gusto niya ba two-way kahit long, ano, long yung ano natin, gusto pa rin niya two-way. Kaya two-way yung gagawin natin dito. Dito. So, lalagyan na lahat ng ano, ilalim ng pinaka-stopper. Ayan. So, ganun tayo maglagay mga kauragon. Lagyan na yan lahat. So, may nag-comment doon sa ano natin na kung gusto nila, ito yung nasa ibabaw. Ayan. Gusto nila, ito yung nasa ibabaw. So, hindi pwedeng sa ibabaw yan dahil wala tayong pag-weldingan yan. So, pwede naman pero ano yan, black screw gamitin dyan sa ibabaw. So, dahil may welding tayo, kaya ganoon natin, doon tayo mag-welding sa taas. So, maraming klase ang pag tatag ng scaffolding dahil iba't ibang klase kasi yung mga scaffolding na pwede mong ilatag. Mayroong plain, mayroon ganitong groove, at mayroon din naka-clamp. So may nag-comment kasi doon na baliktad daw. So, siguro nakita niyo baliktad dahil akala nyo naka-clamp. So wala tong clamp. So rektahan lang yung ano niya, yung sa ano niya. Kaya winolding ko para hindi mahulog yung sa dugtungan.
So dito sila sa ilalim nag-aayos pa ng ano, gumagawa pa sila ng mga forma. Ayan yung sa ilalim natin, oh, naka-set up. So ready to fight na itong buhos. Bakal na lang kulang sa taas. So ayun na si Chris, tapos na ni Chris maglatag ng ano, ng steel deck. So nagkaklam naman siya sa ilalim. Ah, Starog. Nagkaklam siya ng mga ano, poste. Ayan, mga tukod dyan para sa ano, biga natin, nilalagay niya. Lahat yan ng mga ano, nilagyan ng mga tukod. Para iwas bagsak. So balik kulang pa tayo dyan. Marami pang kulang dito sa ano natin, tiris na tukod, pero pagdating nung ano, nung scap ano natin na GI 5, eh, dadagdagan natin yan. So yun mga Uragon, alas 5. So out na naman ang mga tropang Uragon. Ayan, baba naman sila. Ang mga tropa natin dyan. So out na. Tapos na natin tindikan tong area na to. Sa may terrace. So ito na lang yung ano natin na hinintay na tubo. Kasi wala pang tubo. Tapos yung dito sa may terrace ito. Yun ang hinihintay natin. So dito okay na yung area. Magbabakal na kami bukas dito sa may yung ano to. Buong loob. Yan, bakal-bakal na. Ito na yung gagawin natin bukas, magbabakal tayo. Yan.